Guys, tayo ay magiging doktor muna ngayon. Charot, doktor. Hindi, gagawa po ako ng lumpiang dynamite. Ayan, tatanggalin ko ng ano, buto. Gawa po ng maanghang po siya, masakit. Tanggalin natin ang buto para hindi siya maanghang. Ang niluto. Naglalagay po ako ng gloves para po hindi po siya mainit. Huwag po kasi kamay lang. Sobrang init sa kamay. Ayan. Nabiyak ko na po siya sa gitna. Bali, tatanggalan na lang natin siya ng mga buto-buto. Ayan na. Paborito ko po ngayon itong lumpiang dynamite. Lalagyan po natin siya ng cheese, saka giniling.
Ayan, iprito na natin guys ang ginawa kong dynamite kahapon at ulam namin ngayong umaga. Prito-prito na. At ready to eat na po siya.
Kutsara.
Sarap-sarap with noodles and ketchup.
Tayo, papalamigin po, papalamigin.
Ayan, napakayami. Oh, sarap. Thank you for watching. Bye!